Ang lalaki talaga ng mga Jollibee Chickenjoy dito sa Canada, mga kaberks. Anong gusto mo, spicy or original? Nako, pag pinanood mo to, siguradong maglalaway ka, kaberks. Kaya ready ka na ba?
Mga kaberks, wala tayong pasok ngayon. Saka Sunday ngayon. Napakaganda ng weather. 16. Kaya ayain natin si Papa lumabas. Let's go. Pa.
Oh.
Gala tayo, labas tayo.
Ha?
Labas tayo.
Saan tayo pupunta?
Wala lang, maganda yung weather sa labas eh.
O sige. Para makapag-bonding tayo?
Yeah. Tara.
Sa labas din tayo kakain?
Oo. Wala tayong pagkain sa bahay ngayon.
<laughs> O sige, tara. Labas tayo.
Ready na kayo.
<laughs> O sige, sige, sige. Di pa kami nananghalian kasi alas 4 na ng hapon. Nagugutom ka na ba?
Nakagutom na ako.
Ako din, nagugutom na rin eh. Nanonood ako ng Fish Jacks. So, tara na. Ready?
Ready.
O, tara. So mga kaberks, the time is 4:30 na ng hapon. Hindi pa kami nagla-lunch ni Angelo. At yung anak ko inaantok pa. Saan mo gustong mag-lunch na?
Namimiss ko na yung Jollibee.
Jollibee? Nako, Jollibee. Sino gagastos?
Eh, siyempre kayo.
<laughs>
Estudyante lang ako eh.
Correct. Ang anak ko yung estudyante, wala pang trabaho yung anak ko. At punta daw kami ng Jollibee. Gusto mo talaga sa Jollibee?
Gusto ko ng Jollibee.
O sige, magja-Jollibee muna kami mga kaberks. Mga kaberks, kapag ka ganitong Sunday, maluwag na maluwag yung kalsada, kita nyo naman. Pero pagka weekdays, naku, traffic dito sa 16th Avenue. 16th Avenue to, di ba nak?
Tama.
So tara, diretso na tayo doon sa TNT Jollibee. Hindi naman kalayuan yung TNT Jollibee mula sa bahay. Medyo matraffic lang minsan kasi maraming stoplight dito papunta doon. Pero maganda nga ngayon magbiyahe kasi nga Sunday ngayon at maganda, maluwag yung kalsada. At pagbibigyan ko muna tong anak ko, gusto niya mag-Jollibee. So tara, punta tayo sa Jollibee mga kaberks at kain tayo ng lunch doon. Hapunan na actually. <laughs> Hapunan na namin yung lunch namin. So isang kainan na lang pagkakain namin sa Jollibee, siguro hindi na kayo magdi-dinner mamaya. Ito na yung dinner namin.
O ayan na ka, nandito na tayo ngayon sa Jollibee. Anong orderin natin?
Mga 10 piece na chicken, 20 trays na
10 pieces? <laughs>
tawag dito, spaghetti.
Ganon kami kagutom ni Angelo kaya <laughs> tingnan natin kung ano yung mga available nila rito. Usually, ang ino-order naman natin is chicken lang, no, nak? Chicken saka rice, yun lang. Masaya na kami sa ganun. So, tingnan natin kung anong masarap na kainin ngayong araw. Hello. Magandang araw po. Hello po. Oh, hello daw anak, lapit mo. Hindi ko alam kung ano yung orderin ni Angelo. Bahala na siya kung ano orderin niya. So, umorder lang yung anak ko ng meal. 6 pieces chicken with gravy at saka rice, saka dalawang drinks. Ayan na mga kaberks. Mahilig kami sa spicy chicken, so spicy yung in-order ng anak ko. Panalo. Malalaki yung piraso ng chicken dito sa Jollibee, dito sa Canada. At yung isang bucket nila, kita nyo naman, 6 pieces lang yan pero puno na kaagad dahil sa lalaki ng chicken nila. At yung gravy nila, kasama na yan sa binayaran mo na bucket of chicken. Pagka bumili ka dito sa Canada ng 6 pieces, 8 pieces, 10, 12, may mga libre na talaga silang gravy, kasama na yun sa mga babayaran mo. At yung gravy nila, <laughs> sobrang dami talaga, parang soup. Saka nga pala, shout out pala doon sa mga na-meet natin dito sa Jollibee kanina nung kumain tayo. Yung mga kapampangan na nakamit natin, maraming maraming salamat po sa pagsuporta nyo. Batiin na rin natin yung mga kaibigan natin nagpapa-shoutout sa Antipolo, sa Rizal. Hello po sa inyong lahat. Sa Caloocan, yung mga kaibigan natin dyan. Sa Quezon City, pinakamaraming followers natin sa Chris Kusinero at iba pa page is taga Quezon City. So maraming maraming salamat po sa mga kaberks natin dyan sa Quezon City. Thank you very much po. Yung mga kaibigan natin dyan sa Cagayan de Oro, thank you very much din po. Akalain nyo, meron din tayong mga kaberks dyan sa Isabela. Thank you very much po sa mga kaibigan natin na nakasuporta sa atin sa Isabela. Sa kayo nagpapabati sa Cabanatuan, Nueva Ecija, magandang araw din po sa inyong lahat. Yung mga kabayan natin dyan sa Quezon, sa Laguna, sa Cavite, sa Batangas, yung mga kamag-anak ni tatay dyan sa Tanauan, Batangas, magandang araw po. Yung mga kamag-anak ko dyan sa Hagonoy, Bulacan, maraming salamat din po sa inyong suporta, lalo na yung mga taga-Umboy sa San Miguel. Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta po kayong lahat diyan?
<laughs> Yan, mga mahal ko, ang mga kababayan natin dyan sa San Miguel. Magandang araw po sa inyong lahat. At ito na nga, kumakain na nga tayo. Ang laki ng mga chicken dito sa Jollibee. At na-enjoy namin ng anak ko. Galit-galit muna kami syempre. Pagdating sa kainan, galit-galit muna kami ng anak ko. <laughs> Syempre, enjoy muna natin yung pagkain natin. <laughs> Yun mga kaberks nga pala natin sa Middle East. Ang dami nila sa Qatar, sa Dubai, sa Saudi Arabia. Lahat po kayo, maraming maraming salamat po sa suporta niyo mga kaibigan natin dyan sa Europe, sa Poland, sa UK, sa mga kaibigan din natin dyan sa US. Sanday po natin mga kaibigan sa US. Maraming maraming salamat po sa California, sa Texas, yan, at saka sa Florida. Yan, maraming maraming salamat po. At syempre, yung mga kababayan ko sa Pampanga, hello din po. At yung aking mga kapitbahay dyan sa Orani, Bataan. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kapag ka ganito na walang pasok si Angelo at may time kami para makapag-bonding, talagang lumalabas kami. Okay lang sa akin yon dahil importante sa akin yun eh. Bilang ama ni Angelo, mabuting samahan namin yun yung isa sa mga priority ko. Gusto ko na feel at home yung anak ko pagdating dito sa Canada na may matatakbuhan siya. So yung bill namin inabot ng $31. So syempre alam niyo na, itatabi ko na naman to para maisama natin sa tax. <laughs> Hindi, ibig ko sabihin yan yung presyo ng ating in-order na pagkain para sa araw na to. At ang dami rin tao dito. Pagkatapos namin kumain sa Jollibee, dumiretso na kami dito sa TNT. Maghahanap kami naman ngayon ng mabibili namin para may stock tayo sa bahay. Yung mga kailangan natin. Busog?
So,
Di na siya makapagsalita sa kabusugan niya mga kaberks. <laughs> Okay yan, maganda yan. At gusto ko masaya lagi yung anak ko pagkasama ko. Anong bilhin natin, nak?
ano, yung pang fried chicken.
Fried chicken?
Hindi pa ako nakakain ng fried chicken.
Ang lakas ng music nila, baka ma-copyright tayo. So voice over na lang muna tayo para safe tayo. Ang dami mga desserts dito oh. Yung aking diabetes, nag-hello sa kanilang lahat. Sarap niyan. Pati tong labanos, masarap din to. Sinasalad to ng nanay ko. Paborito niya yan eh. Aba, ibang klase rin yung buko nila rito. Maliliit tapos naka-plastic talaga. <laughs> Ang cute. Ito, masarap din to mga kaberks. Matamis din to eh. Bayabas. Ang daming bayabas dito oh. Magluto ka ng isda, bulang lang sa bayabas. Panalo, di ba mga kaberks? Tapos meron din pala sila ditong atis. Wow! Pero ang titigas pa nitong mga atis na to. Atis ba to o anonas? O atis nga pero ibang variety ng atis, no? Galing sa ibang bansa. Meron din pala silang dahon ng malunggay dito. Kaya lang, grabe naman yung presyo ng dahon ng malunggay nila rito. $12 yung isang ganito. Isang ganito karaming tangkay, $12 mga kaberks. Mas mura sa Hong Kong store, saka sa Lucky.
Wow, sobrang mahal naman dito. Grabe naman. Okra. Naku, mukhang hindi ako makakabili ng mga gulay dito. Sobrang mahal. Doon lang tayo sa ibang store. Yung ampalaya, medyo ano na. <laughs> Siyempre, pag bibili tayo ng gulay, kailangan yung gusto natin. Saka hindi yung mga lamog-lamog na. Ang mahal ng mga gulay tapos bibilihin mo mga lamog-lamog na. Hindi natin bibilihin yan. Doon tayo mamili sa mas magandang klase ng mga ano, ng mga gulay. Sa Walmart, sa Superstore, mura yung mga gulay nila roon.
So, Kaberks, tara na. At ano lang yung iilang piraso lang yung nakuha ko sa TNT store kasi sobrang mahal yung mga paninda nila. Sabi ko sa anak ko eh, sa Superstore na lang kami mamili kasi sobrang mahal yung paninda dito sa TNT, di ba nak? Nak, pakihawakan mo nga to saglit, nak, please. So, saan yung Superstore dito sa kabila? Handain natin mga kaberks na nagpa-picture sa atin today. At saka mga nakilala natin sa Jollibee, handain natin nakilala. Hindi na natin na-i-vlog. Mga kaberks, nag-decide na lang kami ni Angelo na dito kami sa Superstore mag-grocery. Di ba nak?
Tama.
Sobrang mahal doon, no? <laughs>
Medyo pricey na tayo ngayon.
Oo, pricey masyado doon. Kaya dito tayo sa Real Canadian Superstore.
Super
Dito kami mag-grocery. Mas mura dito. Ang bango ng anak ko ha. Ha? Ano yung pabango mo, nak?
Prada.
Prada?
Yeah.
Sosyalin. Prada ang pabango. Samantalang ako, ano lang, Johnson's Baby Cologne. Para laging amoy baby. <laughs> O tara, grocery tayo dito. Yung mga kailangan lang namin, yung mga kailangan namin sa bahay, no nak? Naku, wala nang food cart.
So ayun na nga mga ka-Berks, nakapamili na kami ng ilang pirasong kailangan namin dito sa bahay. At sabi ko nga sa anak ko, dumampot na siya ng mga gusto niyang kunin. Ang dami nga namin mga napamili ngayon. Ito nga yung aming na-grocery para sa araw na to. At meron din kami mga apples, meron kaming bread. At ang total namin is almost, magkano ba to? $149. So almost $150 lahat ng aming nag-grocery. No, yan lang yung mga item na yan. Kukunti lang yan. Eh, ganon talaga, mahal na talaga yung mga paninda dito ngayon sa Canada. Actually, hindi lang dito, sa buong mundo. Maski sa Pilipinas, sibuyas nga sa Pilipinas, ang mahal na, di ba? Kaya yung mga pagkain na yan, eh, tipid namin yan. Meron siyang tinapay para sa kanyang sandwich. Gagawa daw siya ng sandwich. Gusto daw niya na magsa-sandwich na lang siya pag papasok siya sa school para mas makatipid siya kaysa bibili pa siya. Panalo, di ba? Madiskarte na rin yung anak ko. Manang-mana na sa papa niya. <laughs>
So, yung mga gusto ng anak ko, hinayaan ko siya kung anong mga gusto niyang bilhin. At sana ay na-enjoy ng anak ko mag-grocery kasama si papa niya. Pati yung pagkain na kinain namin for lunch, binayaan ko siya na siya yung choice niya kung anong restaurant at kung anong pagkain. So, ganun kami magbanding. Ano, okay na?
Okay.
Wala nang gusto?
Wala na.
Uwi na tayo?
Yep.
Oh, uwi na kami mga kaberks. So paano mga kaberks, hanggang dito lang. Sobrang init, nakatapat kami sa may araw. Chris Kusinero ang inyong
At Angelo, kapamilya, kapuso, kabarkada, tropa, yan.
<laughs> kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks.
Berks.
Bye-bye po. Thank you. Bye-bye.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood.